Bakit, ma?
Alam mo na wala tayong pera, bakit naghanda ka pa?
Bakit po ba, ma? Eh, birthday ko naman po ngayon eh.
Hindi ko mo birthday mo, maghanda ka. Wala nga tayong pangbayad ng kuryente, tubig.
Ma, minsanan lang naman to, ma.
Eh, ba't yan ba ang inuuna mo? Wala nga tayong pera, di ba?
Minsanan lang ako maghanda sa birthday ko, ma. Hindi mo ba pagbibigyan doon? Ma, tsaka bakit ka nag-aalala nagalit? Yan ang nakakahiya sa mga bisita ko.
Ngayon nga eh, nag-ano-ano ka pa ng mga bisita mo, eh wala na nga tayong pera o naghahanda-handa ka pa?
Ma, kahit panahon lang, ma.
Ha?
Kahit isang araw lang, kahit ngayon lang, ma, pagbigyan mo rin ako. Dapat maging masaya nga tayo kasi nga, tignan mo may blessing na dumating para sa akin.
Alam mo, okay lang yung birthday na yan kung may pera kang panghanda. Eh kapag wala, huwag kang magpilit ng maghanda kung wala kang pera.
Hoy ate, ang sama naman ng ugali.
Yan tayo na eh.
Huwag kang aano dito, sasabat dito.
Magpasalamat ka. Hoy, bakit hindi kami sasabat? Kami nagdala niyan ah. Kami ang nag-ano niyan.
Oo.
Kami ang nagdala niyan.
Nagagalit ka ngayon, ma. Hindi naman sa akin pera yan eh.
Di siya,
Sa kanilang lahat yan, ma.
wala siyang binili.
Dapat kasi ngayon, magtatanong ka muna kung kaninong galing yung mga handa ko. Buti pa nga sila naalala na ng birthday ko.
Grabe naman yung magulang mo.
Eh, samantalang yung nanay ko, hindi nga lang maalala yung birthday ko.
O yun.
Oo, kahit magulang ko kayo.
Tapos ang sama ng ugali. Ay nako.
Pero ngayon, isusumbat mo sa akin yan? Bakit ako naghanda?
Hindi, pasensya ka na kasi wala tayong pera eh.
Ano pasensya?
Masama kasi
Pinapahiya mo ako.
ugali mo. Akala mo naman gastos niya yan.
Di dapat ganun, ma. Kaarawan ko nga dapat nga special nga yung ano ko, yung araw ko. Pero anong ginawa mo? Binabastos mo ko. Lagi mo na lang akong binabastos. Sa mga mga kabisita ko, nahihiya. Hindi ka nahihiya?
Pasensya ka na na.
Pinaghandaan nila yan. Buti pa nga sila eh.
Hindi ko naman alam na eh.
Naalala yung birthday ko. Pinaghandaan pa nila kahit walang-wala tayong pera.
Hindi nga, kasi siguro naman na ano lang ako sa ano, dahil walang-wala tayo kasi.
Hindi. Dapat kasi ma-appreciate mo din naman. Dapat magtanong ko kung kaninong handa yan eh.
Kaya nga, hindi ko naman ano, kaya pasensya na,
Ganyan ang ina
Puro
pasensya ka na.
mo.
pasensya.
Napaka ano naman. Wala ka nang binili dyan kahit isa.
Mamasakit sa akin! Yung ginagawa mo, di mo ba alam yon?
Pasensya ka na nga na, kasi hindi ko naman ano eh, hindi ko naman akalain na ano eh.
Nasasaktan ako, bakit ma? Birthday ko naalala mo? Binati mo ba ako? Hindi mo ako binati eh. Kahit isang beses! Kahit mahal na mahal mo ko, hindi ko naramdaman sa'yo yon. Pero sila naramdaman ko yung
Naku,
Oo.
pagmamahal. Pero ikaw, nanay ko, hindi ko naramdaman sa'yo yon. Anong klase kang ina ko ganyan ka?
pasensya ka na na, alam mo naman, problemado kasi nanay mo eh, kaya hindi ko na nga maano yung birthday mo.
Dapat naman kasi hindi ganon.
Yan tayo, ma eh.
Lagi kasi tayong
Ang ano naman.
Dapat pinagbigyan, dapat yung galit mo mamaya na pagtapos ng kasayahan, pero hindi, pinahiya niyo ako.
walang pera. Pasensya na ngayon, pasensya na nga kasi.
Ewan ko sa'yo, ma!
Dapat kasi ate nagtanong ka muna, hindi yung nagagalit ka.
Minsan lang ako magkasayahan dito, tapos ganyan gagagawin mo sa akin, ipapahiya mo ako?
Pinapahiya mo pa yung anak mo.
Sa harap-harapan pa nila? Hindi mo naiisip magkano lahat yan? Pakiisip mo ba, ma-afford ko ba yung mga presyo na?